Isa sa magagandang lugar na dinadayo sa Eastern Samar ay ang Sulangan, sa bayan ng Guiuan, Eastern Samar. Tara, samahan niyo ako dahil doon ang venue ng team building namin. Alas 7:41, umalis na ako ng Borongan, papuntang Guiuan. Dahil nga tinanghali tayo ng gising, ay nahuli tayo. Nauna na yung mga kasama natin nakamotor. Alas 6:30 pa nga lang, bumiyahe na sila. Pero dahil nga hindi na bago sa atin ang pagpunta ng Guiuan, okay lang sa atin na mag-solo ride. Nadaanan nga natin ang paborito kong tulay sa Barangay Buyayawan, Mercedes. Sa ganda ng view dito, kahit madalas ka dumaan ay hindi ka magsasawa. Dumating tayo sa bayan ng Guiuan, alas 9:46 ng umaga. Dito, madadaanan natin ang historical airport ng Guiuan. Sayang nga lang hindi na ito ginagamit ngayon. Isa nga rin sa magandang tanawin na madadaanan papuntang Sulangan, ang tulay sa may Barangay Pagnamitan. Hindi lang madadaanan, pwede rin kayong maligo sa napakalinaw na tubig dagat dito. Ang pupuntahang beach resort natin ay Gosam Beach Resort. Kakanan tayo bago dumating sa tulay ng Sulangan. Pagkarating nga natin sa Gosam Beach Resort, nagulat tayo dahil wala pa doon ang mga kasama natin. Ate, pwede po makiana? Adi na yung mga taga-SML ko?
Dinhi po. Borongan?
Oo. Opo. May dala kinanay, waray pa?
Waray pa po.
Nandun pa pala sila sa Mercedes dahil sinabay na nila ang pagpapa-smoke emission testing ng mga motor nila. Naghintay na lang tayo hanggang sa unti-unti na sila nagdatingan. Pagkatapos nga namin kumain at magpahinga ay sinimula na ang mga palaro na hindi lang nakakatuwa, nakakalasing pa.
Hi, Ethan TV!
Hello, welcome to my vlog.
Welcome to us. Kulungan niyo na, Kuya Helpong.
Oh, Welcome to my vlog.
hello, pag-explain ka, di ka nakakaintindi.
Nakaturog si Kuya Gundel.
Wara gad pangaturog an pagkanita.
One, two, three, go!
Ano, perde po, didi?
Quits kami, quits. Ay, sir.
One bounce lang, di ba?
Kun pa-bounce na nim didi una.
Ayaw na.
Baliktad, ma'am. Yes, ma'am.
Ano yan niya? Twist pa ngayon.
Bend. Bend forward, bend.
Ay, ma'am, mainom ka na.
Bend over.
Pagpari, pagpari. Pagpari, may langaw.
Ah! Pwede di pag-shoot.
Maugaw na.
Red wine.
Sa kukuhaon. May nag-juice nila.
Para basta makashoot ka la didi.
Kaya ano ni Raharani?
One leg raise. Ano yan?
Parayo kami. Makuri amon.
Ah, masayon la.
Diretso na ito.
Ede, sir. Ito ba ito? Ton.
Matubang?
One leg raiser.
One leg raiser. Go, sir.
Isa na kulogon.
Inom, inom, inom.
Sir, yan ang makahurubog.
Oh, pilit talaga makahurubog.
Sige, ano?
Sige, sir. Pili lang.
Tataktak man. Mga baras. Go, ma'am.
Woo!
Stepping, stepping, stepping.
Awit mainom ngay-an.
Go, Kuya PJ.
Leo, Leo, kaya kita mainom ka doon. Ikaw ang nag-partner, di ba? Kaya ka mainom. Didi, didi, didi.
Nagpipili. Turn your back.
Sus, takay, di nga nagkakaigot lamisa. Sige. Leo, kay kita mga boy.
Ay, isla, isla.
Mainom ka. Ison, mainom ka.
Yes.
Pagpili.
Grabe!
Ay, matay ni Mara. Mara!
Basta. Basta la. Marin bola. Masagad lang.
Ay, tatira, Jamil. Oy, huwag malala.
Oy, waray ka na eyeglasses yan, ah.
Di na nabunot.
Waray ka na.
Ano may
dito? Nabunot, normal way Normal way.
Dere, loser man kami, loser.
Cheater ka.
Inom, Jamil, inom.
Talaga si Latgan.
Makakatambal ito sa Minoria.
Mag-inom, edit ako.
Diri mali yung Brandon.
Edit ako.
Tatay, ano yun, no?
Buto na lang, sige, ato na. Sige na ba, magparte nato na yan, ah. Ay, muntik ka.
Kay kasi dapat
Baliyod bola kay mahugaw.
One eye.
One eye la.
Alas, masiring ka, Jolo.
Ala, one eye.
Ala.
Ala, pagkatat niya one eye.
Kaya nagbinunot, di ba?
Nabunot mo.
Hoy, bawal eh. Kay minihi. Oh, sige, kakambyo man ngayon kita.
Ira, ira na doon sige.
Non-dominant arm.
Wala.
Ako naman wala dapat.
Hindi mo yan, ako nimit wala.
Wala.
Ay, uday. Upay, pagtira, uday. War. Ay. Uy! Tapul ka!
Uy! Uy!
Oh, di mo matapila. Lilis buti.
Ay, Diyos ko.
Juice line?
Ihi ni Jamil. Ihi ni Jamil nga may regla. <laughs> Ah, ihi ni Jamil.
Mechanics, papapilion it player kung left or right. So, kung it iya mapili, for example, it iya adi nga beer, adi hit right, iya imnomon. Tapos, next player na. Ngada hit kakuha it iya anhi. Nga kuan. Then, magsa-switch na kami, di ba?
Kakuan mat kanina, beef loaf. Hala.
Sir, left or right?
Right.
Or, or.
Tagtag. Or, or.
Right ka?
Right ko, no?
Right. Right, ma'am?
Dili ka pa
Naiinom pa man anay.
Gusto ka, beer.
Tak, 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 tak.
Sir, depende. Sobra.
Kakasaingan ito.
Yeah.
Or.
Sir, left or right?
Or, or, or.
Right. Magkakape ako nina.
Ay, aka.
Nabati ako karasigas.
Right.
What is it nga daw wala?
Wow!
Sige, kuya.
Left or right, sir?
Right.
Sir Alam, Sir Alam. Left or right?
Right. Very good.
Yes,
at least hindi ka uhaw.
Ano to, right? Right.
Oy, may nag-coach.
Left, left, left.
Ano? Left? Okay. <laughs> Paris ang Pasit Canton.
Left, left or right?
Right.
Pagkatapos nga ng pangalawang game, pumunta muna tayo sa may tabing dagat kasama si Spin Buddy. Sa ganda ng view na nakita natin, di na tayo nakasali sa pangatlo at last na game. Tumambay na lang tayo sa tabing dagat hanggang sa magabi na. Kinabukasan, tumambay muna tayo sa tabing dagat habang nagkakape. Dahil pagkatapos natin mag-breakfast, ay uwi na rin tayo. Good morning, mga idol. So dito tayo dito sa ano, nasa Gosam pa rin tayo sa may Sulangan, Guiuan. And ang ganda ng view. Pakita ko sa inyo. Pero bago tayo mag-breakfast at umuwi, naisipan ng mga kasama natin na mag-kayak at maligo sa dagat. Tamang nood lang tayo sa kanila. Pagkatapos natin mag-breakfast, ay oras na para umuwi. Pero bago tayo umuwi, hindi natin pwede hindi puntahan ang kanilang dinadayong mapaghimalang simbahan. Bumili na rin tayo ng bracelet. Dahil sa tuwing napupunta tayo sa Sulangan, ay nakagawian na natin bumili ng bracelet para remembrance na rin ng pagpunta natin sa Sulangan. Binili rin natin ng necklace ang batang makulit dahil nga mahilig siya sa cross, ay ito ang napili natin. Yun lang, mga idol, napaka-solid ang team building natin sa Sulangan. Salamat sa mga kasama natin dahil nag-enjoy tayo at nakalimutan ang stressful na trabaho. Ride safe!